Good day, guys! Punta kami ng Vista Mall kasi kukuha kami ng voter certification. Ayan, papagas muna saglit si Habi kasi nag-U-turn kami. Sinabihan kami ng guard kanina. So, ayun. Tapos, pagbalik namin, eto na. May sunog na siya.
Baka kita makahanap ng voter certificate, ha?
Ala ni Kirmini. Ala. Grabe.
Eh? Talaan.
Oo. Ala ni, ano, Vista Mall. Anya ko na na, anjay, pagkonta.
Gamit sa ah.
Likod ko na na.
Kung po yung para may voter certification.
Tapat ng B P O.
Lakas ng tunog dyan, oh.
Sa ano po? Kaliwang parking na. Grabe, oh. Ang lakas.
Ayun, ayun, ayun. Dapat ingatkan, mama eh.
Ha?
Ano di may aktan tara batay.
Doon? Tapat ng video.
Oo. Oo. O, B D O, Vista Mall. Ang dami oh. Ang lakas talaga oh. Takot.
Ano ba buhay?
Ha?
Ay, wala po. Ano ba yung drop off mo? Taiwan ng I D.
Dapat kumaka, madimutan ah. Ay, may sunog oh. Ang lakas oh. Grabe.
Saan saan kaya yun?
Yung
Kaliwa lang.
ito yung mabaling pag-parking ko eh. Anong tayo na pudo ni.
Kasi na, pag na mo yan.
Oh. Ah, lapit na dyan oh.
Saan po yung kuhanan ng voter certificate po?
Ay, dyan. Thank you po. Pa mismo malapit oh. Wala oh. Diyos ko. Dito na. Ah. Sunog! Malapit sa Vista Mall. Ay, oh. Dito kami ngayon kukuha ng Voter's Certification. Ayan, pa sa pagkuha ng voter certification, kailangan may dala kang photocopy ng valid I D kung ayaw mo maabala. May Xerox machine din naman malapit sa entrance, pero kailangan mo magbayad ng five pesos. Okay, diretso ka na, ipipila mo lang yung papel mo. Tapos, sasabihan ka lang maghintay. Bale, mabilis lang siya. Wala pang five minutes. Hihintayin mo lang tawagin yung pangalan mo.
Rakin, Irene. Irene.
Siyempre, kailangan mag-log sa book para sa releasing. At dahil hapon na, syempre hindi na kami nagtagal. Kailangan na naming umuwi. Para sa mga may motor at sasakyan, syempre kailangan magbayad ng parking fee. Ayan, ayan yung rate. Motor, fifty pesos. Ay, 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 ang init.
Sobrang init kaya ano, hindi namin inaasahan yung sunog na naabutan namin. Always mag-ingat. Kaya actually, nakakamiss ang mag-vlog. Ginagawa ko na to since uh, pandemic. Kung kaya na-monetize yung YouTube channel ko. And medyo naglaylo ako kasi na-busy na rin sa work. So eto, <laughs> nagbabalik YouTube ako and at the same time, pwede rin naman siyang i-upload kay Meta, Facebook. Kaya ano yun, multi-purpose yung video natin. So, ayan lang guys. Thank you so much for watching. Until uh, our next vlog. God bless and bye-bye.